Ito guys, 500. Pera to 500. Tapos ipapagawa ko sa ilagay na ulit sa isang uniform na pantalon sa pang-school niya. Ilalagay ko na guys ah. Ilagay ko dito. Tapos, <laughs> anuhin ko yung kung anong reaksyon niya. Mukhang pera to eh. <laughs> Anuhin ko to yung ano. Babe! Babe! Kanang nakoy nakit ang pera sa bulsa mo.
Asan? Magkano?
Pero binidyo ko to kasi dahil ako naglalaba.
Kasi, magkano naman? Pag malaki, wag na akin yan.
Ha?
Akin yan.
Pag malaki sa'yo na agad. <laughs> Grabe ka lang. Saglit lang.
Pera ko yan kasi magkano yan eh.
Kaya nga. Pero ako naglalaba.
Eh ano naman? Pera ko yan.
Ako naglaba.
Hindi ka pa naglaba for your information.
Ito. Eh, nang kaya nga, na ano ko nga dun eh, kasi
Ah, malaki ata yan. What ang papel? Uy, akin yan! Uy! Hindi pwede. Ako na maglaba ng pantalon na yan. <laughs> Akin na, akin na.
<laughs> Pira talaga to. It's a prank.
Ayan!
<laughs> Okay. Inano ko lang kung anong reaction mo sa pera. Mukha ka talaga pera.
<laughs>